Mga kaibigan, mga kababayan, mayroon ba sa inyong nakikiapid kahit mayroon na kayong asawa, nahuhumaling pa kayo sa asawa na may asawa, at sa mga lalaki na nakikipagtalik sa kapwa lalaki, at ang iba naman na mga babae nakikipagtalik sa kapwa babae, mga mangkukulam, mga nanlalait ng kapwa, magnanakaw, sakim at mamamatay tao, at nagpapasasa sa kalayawan at mga sinungaling. Itigil na natin yan. Itigil ninyo ang ganong klaseng uring mga ginagawa ng mga tao. Dahil kapag hindi ninyo yun tinigil, wala kayong bahagi sa kaharian ng langit. Kung wala kayo, wala kayo sa bahagi sa kaharian ng Diyos sa langit, saan ang pupunta, saan mapupunta ang mga taong walang bahagi sa kaharian ng Diyos? Maliwanag na mapupunta sa impyerno, makakasama si Satanas, at doon itatapon sa nagliliyab na asupre sa dagat-dagatang apoy doon sa impyerno. Basahin natin kung ano ang nakasulat sa, ba, sa Unang Korinto Kapitulo sais, versikulo nuwebe hanggang sa diyes. Hindi ba ninyo alam na ang mga makasalanan ay walang bahagi sa kaharian ng Diyos? Huwag ninyong dayain ang inyong sarili. Ang mga nakikiapid, sumasamba sa Diyos-Diyosan, nangangalunya, nakikipagtalik sa kapwa lalaki o kapwa babae, nagnanakaw, sakim, naglalasing, nanlalait ng kapwa o nandaraya, ay walang bahagi sa kaharian ng Diyos. At mayroon pa tayong mababasa sa Pahayag Kapitulo twenty-one, versikulo eight. Ito ang nakasulat. Subalit, malagim ang kasasapitan ng mga duwag, ng mga taksil, ng mga nagpasasa sa kasuklam-suklam na kahalayan, ng mga mamamatay tao, ng mga nakikiapid, ng mga mangkukulam, ng mga sumasamba sa Diyos-Diyosan, at lahat ng mga sinungaling. Ang magiging bahagi nila ay sa lawa ng nagliliyab na asupre. Ito ang pangalawang kamatayan. Di ba nakakatakot kung mapupunta ka dito sa sa lawa ng nagliliyab na asupre? Ito ang pangalawang kamatayan ay sa impyerno. Dito pa nga lang sa mundo, pag brown out at mainit, hindi na tayo mapakali, sa impyerno pa kaya? Mga kaibigan, mga kapatid, makinig tayo at huwag tayong magagalit kung pinagsasabihan tayo ng tama at sinasaway tayo.
Matuto tayong makinig at habang may oras pa, ituwid natin ang ating mga pagkakamali. Palagi tayong manalangin sa Diyos dahil kapag palagi tayong nananalangin sa Diyos, yun ang ating paraan upang makausap ang Diyos at palagi tayong magbasa ng Biblia. Tandaan natin, mga kaibigan, mga kapatid, mga kababayan, huwag nating ipagpapalit ang Diyos sa mga makamundong bagay, sa mga bagay na may katapusan. Dahil ang Diyos ay walang katapusan. Lahat tayo ay haharap sa hukuman ng Diyos at ipapaalala sa atin ng Diyos ang mga ginawa natin, mabuti man o masama.